Guys, itong halaman na kinukuha ko, alam nyo ba, dito sa amin ay kinakain. Tama, ginagawa itong gulay. Alam ko kasi sa iba, ginagawa lang itong pang-display or ornamental. Pero wag ka, napakasarap nito, lalo na kapag ginataan. Ang tawag pala dito sa amin nito ay pitogo. Di ko lang alam kung anong tawag nito sa ibang lugar. Ang kinukuha lang dito itong talbos. Sobrang tigas kasi kapag magulang na na dahon yung kukunin mo. Kung hindi pa kayo nakasubok maggulay nito, tamang-tama yung aking gagawing video dahil ituturo ko ang proseso o pamamaraan para itong halamang ito ay maging isang masarap na ulam. Simulan na natin ating pagluluto. Unang gagawin natin ay kukuha lang tayo dito ng matigas na sangkalan. Ihanda na natin yung mga nakuha nating talbos ng pitogo. Hinugasan ko na ito at gamit ang isang matigas na bagay. Ang gamit ko dito ay kitchen hammer. Ay pupukpukin natin to hanggang sa madurog ito. At lumabas itong kulay white o ito yung pinaka-meat niya. Bakit nga ba pinupukpok o dinudurog natin ito? Ang sagot dyan ay para mapalambot natin ito ng tuluyan. Matigas pa rin kasi yan kahit talbos pa. Ang gagawin naman natin dito ay papakuluan natin to or ibablanch natin dito. Lalagyan natin ito ng tubig. Dapat nakalubog itong ating mga lulutuing pitogo. Takpan natin ito at pakuluin natin to kahit mga 2 minuto para lumambot lang ng tuluyan itong ating pitogo. At once na napakulo na natin to ng mga 2 minuto, hanguin na natin ito katulad ng aking ginagawa dito. At matapos natin mailipat ito sa malinis na lagayan, itong pinagpakuluan natin ay itatapon na natin ito. Hindi na natin ito kailangan. Sa kaparehong kawali, maglalagay tayo dito ng coconut cream o kakanggata. Ang gamit ko dito yung mga nakaprocess na o nabibili na sa supermarket. Pwede naman kayo gumamit dito ng sariwang gata. At once mailagay na natin coconut cream, haluan na natin ang ating mga pampalasa. Naglagay ako dito ng sibuyas, dinikdik na bawang, at para naman sa ating sahog, naglalagay ako dito ng tinapa. Pwede kayong gumamit dito ng karne kung wala kayong tinapa. Pero mas maganda yung tinapa. Mas mabango kasi yung tinapa kapag ito yung inyong isasahog. At this point, ilalagay na natin itong ating pinakuluang pitogo. Haluin lang natin ito pailalim para tuluyan na itong maluto. At dahil nga mabilis na lang yung pagluluto nito, dahil nga malambot na itong ating pitogo, ang gagawin ko lang dito ay titikman ko na ito kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. Naglalagay na ako dito ng black pepper powder, pampalasa natin na Magic Sarap, at nagdadagdag na din ako dito ng patis para sa ating pampaalat. At this point ay tatakpan ko na ito para isimmer pa ng kaunti, mga 2 minuto pa, para tuluyan ng maluto itong ating nilulutong ulam. At makalipas ng 2 minuto ay ito na nga. Halos maiga na yung sabaw at ito na yung hinahanap ko. Ang magmantika ito ng konti. At ito na nga, lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng-pwede na natin ito i-serve. Ito na nga yung ating ginataang pitogo. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ibinahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!